Nananawagan ang isang civic leader na maging mahinahon sa China at Pilipinas sa issue ng South Philippine Sea. Ito ay matapos patawan ng sanksyon ng China ang isang politiko sa bansa. Si M J Mondejar sa report.
Sinanksyon ng China si dating Senate Majority Leader Francis Tolentino dahil sa anila'y malisyoso at mapanirang mga pahayag at hakbang na may kaugnayan sa isyu ng South China Sea. Inanunsyo ng Chinese Foreign Ministry ang hakbang nitong Lunes, Hulyo uno, isang araw matapos bumaba sa pwesto si Tolentino bilang senador. Dahil dito, hindi na siya papayagang makapasok sa mainland China, Hong Kong at Macau ayon sa opisyal ng pahayag ng Beijing. Sa kanyang post sa X, tinawag ni Tolentino ang sanction bilang isang badge of honor o karangalan. Anya, hindi siya uurong sa pagtatanggol ng soberanya ng Pilipinas at paninindigan niya ang resulta ng twenty sixteen arbitral ruling sa isyu ng South China Sea. Pero kung ang civic leader na si Teresita Ang See ang tatanungin, overreaction ang binitawang pahayag ni Tolentino laban sa China. Nauna nang sinabi ng dating senador na nagkontrata umano ang Chinese Embassy ng isang local company para gumawa ng troll farms para siraan ang gobyerno ng Pilipinas at purihin ang China.
Yung sinasabi niya na gumamit daw ng P R firm, nagpakita pa siya ng cheque. Eh, ka-, kaunting research lang naman makikita niya na yung cheque eh, binayad sa isang P R firm para sa isang award, award, uh, search, no? Uh, recognition awards para sa mga tao nakatulong, no? The U S does that, U S Embassy does that, Korean Embassy does that every year. Nag-a-attend ako sa mga ganyan. Eh bakit hindi niya pinagsasabihan yung mga ibang embassy na pag mag-hire ka ng P R firm para sa isang social function, ah, ang, ang interpretation na agad niya, pakikialam daw sa election.
Pero ani Ang See, may mali rin ang China sa pagbibigay ng sanction sa dating senador. Pwede naman daw kasing idaan sa mabuting usapan ng issue.
Mali yung ginawa ni, ah, Tolentino, pero mali din yung ginawa ng China na isa-sanction siya sa ganung para, sa ganoong napaka-public na paraan. You just give him another, another platform, no? Kaya nga hindi talaga solusyon yung ganyang klaseng sagutan para ma-, mabigyan ng magkaroon ng magandang solusyon sana yung mga existing problems.
Para kay Ang See, political pressure ang dahilan ng batuhan ng issue ng China at Pilipinas. Panawagan niya, sana idaan sa diplomatic channels ang issue at iwasan ang verbal altercation na magkabilang panig.
Dito sa atin, mga politiko natin, kailangan magpakitang gilas, mga public pronouncements na ganyan para magkaroon sila ng simpatiya sa kanila. The same with China. Binabatikos sila ng husto at sinasabi, bakit ganyan na lang ang, ang pagtira sa inyo, nagsisinungaling mga politiko para, um, <clears throat> nasiraan kayo at wala kayong reaksyon. Parang dito rin sa atin kuminsan, nagkakaroon ng, uh, overreaction sa mga issues, no? We do not solve a problem by creating an even bigger problem.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.